Aries, makinig kang mabuti. Ang gabing ito ay hindi katulad ng mga nakaraang gabi. May pagbabago sa hangin, banayad, pero makapangyarihan. Yung uri ng enerhiya na nagpapabilis ng tibok ng puso mo ng walang dahilan, na parang may bumulong, may paparating. Marahil naramdaman mo rin ito, ang pangalang biglang sumulpot sa isip mo, ang panaginip na tila napakatotoo, o ang init na dumampi sa balat mo mula sa kawalan. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ang uniberso ay nakahanay, at ang kaluluwa mong kapareha ay unti-unting hinihila papalapit sa iyo ngayon mismo. Huwag mong iscroll palayo, maaaring ito ang mensaheng magbabago sa takbo ng buhay mo magpakailanman. Sa paniniwalang Filipino, Aries, kapag ang kandila ay kumikislap ng walang hangin o biglang may malamig na simoy na dumaan sa silid, hindi iyon basta-basta lang, iyon ay pahiwatig ng langit, isang banal na senyales. Sabi ng matatanda, may dumarating. At ngayong gabi, ang katotohanan iyon ay bumabalot sa iyo. Tahimik na kumikilos ang uniberso para sa ikabubuti mo, hinahabi ang tadhana sa mga paraang hindi mo pa nakikita. Matagal ka nang balisa, pakiramdam mo may nagbabago, marahil sa iyong mga panaginip, sa iyong puso, o sa mga sandaling tahimik na lumulutang ang isip mo sa kung sino man. Totoo ang enerhiyang iyon. Isa itong alingawngaw ng tawag ng iyong kaluluwang kapareha, banayad, paulit-ulit, at nakahihigop. Hindi mo lang ito guni-guni. May isang kaluluwang, kung saan man siya naroroon, ay umaabot patungo sa iyo. Ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo ngayong gabi dahil panahon na, panahon para maunawaan mo kung bakit kumikilos ang kaluluwa mo, at kung bakit ang pag-ibig mismo ay naghahanda ng muli kang matagpuan. Ang espiritual na pagigising. Aries, matagal ka nang kilala sa iyong lakas, ang apoy na kailanman ay hindi nauupos, ang tapang na lumalaban kahit sa pinakamalakas na unos. Pero nitong mga huling araw iba na ang apoy na iyon, hindi ba? Hindi ito humina, mas lumalim lang. May kakaibang katahimikan sa loob mo ngayon, parang hangin bago umulan. Maaaring hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, pero ang uniberso ay nakakaalam. May inihahanda sa loob mo, hindi para lumaban, kundi para tumanggap. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag ang katawan ay tumatahimik ngunit ang puso ay lumalakas, ibig sabihin may mensahe na paparating. Isang mensahe. Isang pagtawag. At sa pagkakataong ito, Aries, ito ay tungkol sa pag-ibig, hindi yung basta dumating lang, kundi yung isinulat mismo ng tadhana. Sa mga nagdaang gabi, marahil may mga panaginip kang nagdadala ng mga mukhang hindi mo maalala pagbangon. O baka naman may pangalang paulit-ulit na umuukit sa isip mo kahit pilitin mong kalimutan. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga bulong mula sa hindi nakikita, mga pahiwatig ng langit na malapit nang makaharap ng iyong kaluluwa ang refleksyon nito. Isipin mo ang mga maliliit na senyales na binaliwala mo kamakailan. Ang kantang biglang tumutugtog kapag mabigat ang iyong pakiramdam. Ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw.
Ang kandilang sayaw ng sayaw kapag binigkas mo ang isang pangalan, o ang amoy ng pabangong dumadaan sa silid kahit walang tao. Sa iba, ito'y mga pagkakataon lang. Pero sa mga naniniwala, gaya ng sabi ng ating mga ninuno, walang aksidente sa mundo ng espiritu. Nadadala ka sa mensaheng ito hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil may dahilan. Dahil may isang nilalang, kung saan man siya naroroon, na iniisip ka, hindi sa isip kundi sa kaluluwa. Tahimik ka niyang minamanifest, tinatawag ka sa dasal, sa pag-isip, sa enerhiya. Maaaring hindi mo pa siya kilala, pero pamilyar ang pakiramdam, parang alaala mula sa nakaraang buhay. Kilala ng kanyang kaluluwa ang iyo, kahit magkalayo kayo sa oras at espasyo. Kaya mo nararamdaman ang kakaibang hatak nitong mga araw, Aries, parang may hindi nakikitang tali na dahan-dahang humihila sa puso mo. Ipinapakita ng mga baraha na nagbago na ang iyong enerhiya. Pumasok ka na sa tinatawag ng mga mistiko na panahon ng pagkakahanay, the season of alignment. Ito ang yugto kung saan unti-unting inaayos ng tadhana ang iyong landas, dinadala ka tungo sa kung ano ang tunay na para sa iyo. Lumitaw ang barahang The Star, simbolo ng pag-asa, paghilom, at banal na tiyempo. Ibig sabihin, lahat ng minsang nagpasakit sa iyo ay unti-unti nang naghihilom, hindi dahil lumipas ang panahon, kundi dahil handa na ang iyong espiritu. Handa nang tanggapin ang pag-ibig na tumutugma sa iyong dalas, pag-ibig na sumasalita sa iyong kaluluwa, hindi sa iyong mga takot. Ngunit hindi maibibigay ng uniberso ang mga biyayang nakalaan kung patuloy ka pa rin kumakapit sa sakit. Kaya nitong mga nakaraang araw, maaaring may mga bagay o taong unti-unting nawawala, mga katahimikang pumalit sa ingay, mga pinto na nagsarang walang dahilan. Hindi ito parusa, Aries. Ito ay paghahanda. Hindi mo matatanggap ang para sa kaluluwa mo kung puspos pa ito ng mga alaala ng sakit. Kaya nililinis ng espiritu ang iyong daan, nililinis ang iyong enerhiya, at binubuksan ang espasyo para sa pag-ibig na itinakda sa iyo. Sa mga tahanang Pilipino, kapag may bagong darating, nililinis natin ang bahay. Nagsisindi tayo ng kandila. Nagdarasal tayo. Ganoon din ang dapat gawin sa loob mo. Hinihiling ng espiritu na maglinis ka, hindi lang ng iyong kapaligiran, kundi ng iyong kaluluwa. Ang paligong may asin, pagsisindi ng puting kandila, o pagbigkas ng iyong pangalan ng may pananampalataya tuwing umaga, hindi lang ito mga ritual. Ito ay mga paanyaya tungo sa banal na pagkakahanay. Habang ginagawa mo ito, makinig sa iyong intuisyon. Maaaring magising ka isang umaga na may kakaibang kapayapaan, na parang may bumulong sa loob mo, paparating na ito. O bigla kang makaramdam ng mainit na kapanatagan sa gitna ng araw. Hindi iyon basta damdamin, iyon ay enerhiyang dumadaloy sa iyo, palatandaan na ang manifestasyon ng iyong kaluluwa ay lumalapit na. Tandaan mo, Aries, hindi laging dumarating ang pag-ibig na may putok ng paputok. Minsan, dumarating ito ng tahimik sa mga panaginip, sa katahimikan, sa banal na tiyempo. At kapag dumating ito, hindi ka nito inuubos, pinagagaling ka nito. Hindi ka na gustong ipahabol ng uniberso.
Ang nais nito ay ikaw ang makaakit. Na ikaw ay magpahinga, magtiwala, at buksan ang iyong mga palad upang sabihin, "Handa na ako." Dahil ngayong gabi, sa ilalim ng banal na enerhiya, tumataas ang iyong panginginig. Manipis na ang belo sa pagitan ng mga puso. At sa kung saan man siya naroroon, ang isa na itinakda para sa iyo ay nararamdaman din ito, ang parehong pagkabalisa, ang parehong pananabik, ang parehong di nakikitang sinulid na unti-unting humihila sa inyong dalawa palapit sa isa't isa. Nagsalita na ang pahiwatig ng langit, Aries. Pumapasok ka na sa bagong yugto, isang yugto ng kapayapaan, pag-ibig, at banal na koneksyon. Paniwalaan ang mga palatandaan, pakinggan ang katahimikan, at damhin ang mga bulong na tanging puso mo lang ang tunay na makakaunawa. Nagsimula na ang pagigising. Ang pahayag. Aries, unti-unti nang naglalaho ang belo. Nagbago na ang enerhiya sa paligid mo mula sa tahimik na paghihintay tungo sa banal na paggalaw. At ngayong gabi, ibinubunyag ng mga baraha ang matagal nang inihahanda ng uniberso para sa'yo. Marahil naramdaman mo na ito nitong mga nakaraang araw, yung kakaibang init sa dibdib mo, ang pangalang biglang sumasagi sa isip, o ang panaginip kung saan may matang tila nakatingin sa'yo, pamilyar ngunit di mo maipaliwanag. Iyon ang senyales, ang kosmikong panginginig na may isang bagay, o isang tao, na sa wakas ay umaayon sa dalas mo. Nagsisimula ang pagbabasa sa barahang The Lovers, hindi bilang pangakong pag-ibig agad-agad, kundi bilang tanda ng banal na pagsasanib. Dalawang kaluluwa na hinihila ng enerhiya, hindi ng pagkakataon. Sa wika ng espiritu, ibig sabihin nito ay narinig na ng uniberso ang tibok ng puso mo. Ang iyong soulmate, nasaan man siya, ay nasa parehong dalas na rin ngayon. Matagal kayong naglakbay sa magkaibang landas, nag-aral ng magkaibang aral, ngunit ngayong gabi, unti-unti nang nagsasanib ang mga yon. Ang mga bituin ay humahabi ng di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyong mga espiritu, kahit hindi pa kayo nagkakabatid sa pisikal na mundo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag natin itong pagkakatagpo ng kaluluwa, ang pagtatagpo ng mga espiritung itinakda bago ka pa ipanganak. Madalas sabihin ng matatanda, ang itinadhana, hindi kailanman maliligaw. At iyan ang katotohanang unti-unting nagbubukas sa iyo ngayon. Hindi mo kailangang hanapin ang pag-ibig, sapagkat ang pag-ibig ay matagal ka nang natagpuan sa mundong hindi nakikita. Ang ikalawang baraha ay The Moon, ang simbolo ng intuisyon, mga panaginip at mga lihim. Ipinapakita nito na iniisip ka na ng iyong kaluluwa, hindi sa malinaw na paraan, kundi sa antas ng enerhiya. Maaaring nananaginip siya ng isang taong hindi niya kilala, o nakakaramdam ng damdaming hindi niya maipaliwanag. Iyon ay ikaw, Aries.
Nasa loob ka ng kanyang enerhiyang larangan, gaya rin ng siya ay nasa iyo. Ang liwanag ng buwan ay banayad ngunit tiyak, ipinapaalala nitong kahit sa dilim, alam ng pag-ibig ang daan pauwi. Maaaring mapansin mo ring may mga simbolo sa paligid, isang kantang tila isinulat para sa iyo, isang paru-parong dumapo sa bintana, o ang marinig ang isang pamilyar na pangalan mula sa bibig ng iba. Hindi ito basta nagkataon. Ang uniberso ay bumubulong sa mga senyales, hindi sa ingay. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag malapit na ang tadhana, ang mundo mismo ang nag-aalingawngaw ng pagdating nito. At iyon ang nangyayari ngayon. Ang katahimikan na minsan mong kinatatakutan ay hindi na hungkag, puno na ito ng patnubay, hinihintay ka lamang na makinig. Pagkatapos, muling lumitaw ang barahang The Star, kumikislap at umaasa. Isa itong paalala ng pag-asa at muling pagsilang. Sa mga tahanang Pilipino, kapag may nawawala, nagsisindi tayo ng kandila at sinasabi, "Ibalik ng liwanag ang nawala. Naway ibalik ng liwanag ang nawala." Dala rin ng barahang ito ang parehong panalangin. Ipinapahayag nito na ang mga bagay na minsan mong inakalang imposible ay muling bumabalik, hindi laging sa parehong anyo o tao, kundi sa parehong uri ng pag-ibig na matagal nang inaasam ng iyong kaluluwa. Dalisay, matyaga, at hinog sa oras ng langit. Aries, ang pagbasa mong ito ay hindi tungkol sa paghabol sa taong umalis, ito ay tungkol sa paghahanda para sa isang matagal ka na ring hinahanap. Ipinakita ng espiritu ang imahe ng dalawang apoy na sumasayaw sa magkaibang direksyon, ngunit muling nagsasalubong sa perpektong ritmo. Iyan ang sayaw ng tadhana, hindi ito nagmamadali, hindi rin ito nagkakamali. Laging natatagpuan ang tamang tugtugin kapag parehong handa na ang mga puso. Sa pahayag na ito, pinaalalahanan ka ng mga ninuno sa kapangyarihan ng pananampalataya. Kung anong para sa'yo, darating kahit gaano katagal. Ang nakalaan ay darating gaano man katagal. Matagal ka nang nagtatanong kung bakit may mga pag-ibig na biglang nagwakas, o kung bakit tila nanatili ng matagal ang kalungkutan. Ngayon mo na mauunawaan, ang uniberso ay pinapainam ang iyong enerhiya, tinatanggal ang mga tanikala, at nililinis ang iyong espiritu upang makilala mo sa wakas ang isa na tunay na para sa'yo. Ipinakita rin ng espiritu ang The Tower, hindi bilang pagkawasak, kundi bilang paggising. Hindi ito dumarating upang sirain, kundi upang alisin ang mga ilusyon. Maaaring bigla kang mapuno ng emosyon, maalala ang isang sakit, o maramdaman ang kagustuhang tuluyang bitawan ang nakaraan. Huwag mong pigilan. Bawat luha ay bahagi ng paglilinis ng iyong kaluluwa. Ang tower ay narito upang tiyakin na katotohanan lamang ang matitira kapag dumating na ang pag-ibig. Aries, maaari mo ring maramdaman ito sa katawan mo, ang mabilis na tibok ng puso, ang biglang ginaw, o ang mainit na enerhiya sa iyong mga palad. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang bumibilis ang tibok ng puso, sabi ng matatanda, may tumatawag sa'yo.
May isang kaluluwang tinatawag ka, ang iyong soulmate, na minamanifest ka sa pamamagitan ng dalangin at panginginig ng enerhiya. Maaaring nagsisindi siya ng kandila para sa kaliwanagan, bumubulong ng mga panalangin na di niya alam ay binabanggit ang pangalan mo, o tumitingin sa langit habang nagtatanong, "Sino kaya ang itinadhana para sa akin?" At ang hangin ang nagdadala ng tanong na iyon diretso sa iyong kaluluwa. Ngayong gabi, sabay ninyong tinatanggap ang tawag ng isa't isa. Ang huling baraha ay The Wheel of Fortune, ang gulong ng banal na tiyempo. Paalala ito na walang nahuhuli sa kaharian ng tadhana. Bawat pagdurusa, bawat paghihintay, bawat dasal na tila walang tugon, lahat iyon ay bahagi ng pag-ikot ng kapalaran. Umiikot ang gulong sa tamang oras, at ngayon, umiikot na ito pabor sa'yo. Ito ang sandaling nagbabago ang kwento, kung kailan ang katahimikan ay nagiging galaw, at ang pananabik ay nagiging pagdating. Sabi ng mga espiritu, mararamdaman mo muna bago mo makita. Magpaparamdam ang koneksyon sa mga simpleng, banal na paraan, marahil sa panaginip na tila totoo, o sa kapanatagang dumarating ng bigla. Paniwalaan mo ito. Huwag mo itong pagdudahan. Sapagkat alam ng pusong Pilipino na ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagtingin, kundi sa pakiramdam. Papasok ka na sa ganap na pagkakahanay, Aries. Hindi ka nakalimutan ng uniberso, hinintay ka lamang nitong maalala mong muli ang sarili mong liwanag. At ngayon na nagising ka na, madali ka nang matagpuan ng iyong kaluluwang kapareha. Nahila na ang sinulid ng tadhana. Ang paggising ay naging pahayag. Panatilihing bukas ang iyong puso, matatag ang pananampalataya, at payapa ang iyong espiritu. Sapagkat saan man siya naroroon, sa ilalim ng parehong langit, may isang taong bumulong ng pangalan mo, at ngayong gabi, nakikinig ang uniberso. Ang koneksyon. Aries, ito na ang sandaling nagiging totoo ang hiwaga, mula sa mga panaginip at bulong, nagiging damdamin na maaari mo nang maramdaman. Ang koneksyon na nagsimula sa mga panaginip at pahiwatig ay magsisimula ng magpakita sa iyong araw-araw na buhay, hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi sa banayad na paraan, gaya ng marahang tugtog ng kantang tanging puso mo lang ang nakaririnig. Ang pahayag na natanggap mo ay hindi lang mensahe, isa itong pag-aktibo. Ngayong gabi, ang dalas ng iyong kaluluwa ay nakaayon na sa iba pa, at simula ngayon, magsisimulang lumitaw ang mga palatandaan sa paligid mo, parang malalambot na alon sa tahimik na tubig. Sa paniniwalang Filipino, kapag nagkakaugnay ang enerhiya ng dalawang kaluluwa, dumadaloy ito sa hangin. Kaya minsan, kahit walang tunog, mararamdaman mong parang may presensya sa tabi mo. Maaaring may init kang maramdaman sa kaliwang balikat o bahagyang ihip ng hangin kahit sarado ang mga bintana. Ang mga matatanda ay may tawag dito, dapyo ng kaluluwa. Ang dampi ng isang espiritong nag-iisip sa'yo.
Hindi ito dapat katakutan, kundi yakapin, dahil ang kaluluwang tumatawag sa iyo ngayon ay hindi banyaga, matagal na nitong nakilala ang kaluluwa mo bago pa man ang buhay na ito. Mapapansin mo ito sa maliliit na bagay, isang mensaheng sinimulang i-type pero di na ipadala, isang kantang pamilyar na biglang tumutugtog sa oras na kailangan mo ito, o kandilang kumikislap eksakto nang bumulong ka ng dasal. Maging ang iyong mga panaginip ay maaaring maging mas malinaw, mga tagpo na parang alaala, mga pag-uusap na tila pagpapatuloy ng dati. Ginagamit ng uniberso ang mga simbolo upang pagdugtungin ang inyong mga mundo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang panaginip ay hindi lamang gunita, ito ay mga pintuan. At sa iyo, Aries, unti-unti na itong bumubukas. Maaring maging magulo ang iyong puso sa mga darating na araw. Magigising kang may iniisip na tao na hindi mo maipaliwanag kung bakit. Hahatakin ka ng iyong mga paa sa mga lugar na tila walang dahilan, isang cafe, isang parke, o lumang kalsadang matagal mo nang hindi binabalikan. Ang mga paghatak na ito ay hindi basta-basta. Iniaayos ng espiritu ang maliliit na pagkakataon upang unti-unting lapitin ka sa iyong itinakdang pagtatagpo, maaaring pisikal, espiritual, o isang biglaang pagkakaunawa kung sino ang naroon na sa buhay mo sa matagal na panahon. Ngayon ay lumilitaw ang enerhiya ng The High Priestess, tagapagdala ng nakatagong karunungan at banal na intuisyon. Malinaw ang kanyang mensahe, huwag kang humabol, makinig ka lang. Alam na ng kaluluwa mo kung sino siya. Ang mga senyas na dumarating ay hindi upang lituhin ka, kundi upang patunayan. Paniwalaan mo ang iyong kalooban. Ang banayad na paghila, ang kapayapaan kapag naiisip mo siya, iyan ang bulong ng uniberso, totoo ito. Sa pamahiing Filipino, kapag biglang kumikibot ang kaliwang mata, may nag-iisip sa'yo. Kapag tatlong beses kang bumahing ng sunod-sunod, nabanggit ang iyong espiritu. Ang mga simpleng palatandaang ito ay may dalang sinaunang karunungan, mga paraan ng ating mga ninuno upang manatiling konektado sa hindi nakikita. Aries, ang mga pamahiing ito mismo ang iyong mga bakas. Patunay na ang koneksyon mo at ng iyong soulmate ay buhay, humihinga sa enerhiya, pananampalataya, at banal na tiyempo. Maaaring makakita ka ng balahibo sa kakaibang lugar, marinig ang pangalan mo sa gitna ng tao, o biglang makaramdam ng goosebumps habang inaalala ang isang sandali o tao. Ginagamit ng espiritu ang pakiramdam upang makuha ang atensyon mo. Gaya ng sinasabi ng matatanda, kapag kinilabutan ka sa mabuting bagay, may anghel na dumaan. Kaya kapag naramdaman mo ang kilabot ng kapayapaan, Aries, huwag mo itong ipagsawalang bahala, ito ay kumpirmasyong ang banal na mundo ay kumikilos para sa'yo. Habang lumalalim ang koneksyon, maaari ring tumindi ang iyong emosyon. Mararamdaman mong umiibig ng walang dahilan, umiiyak ng walang lungkot, o nagkakaroon ng katahimikan ng walang paliwanag.
Huwag mong labanan. Ito ay mga paglabas ng enerhiya, ang puso mong lumilikha ng espasyo para sa pag-ibig na paparating. Nais ng espiritu na maranasan mo ang pag-ibig hindi bilang pag-aari, kundi bilang pagkilala, yung dalawang kaluluwang nagtagpo at sabay na nagsabing, "Ah, ikaw pala." Ipinapakita ng tarot ang barahang The Sun, liwanag ng kalinawan. Malapit nang mawala ang pagkalito. Unti-unting mawawala ang bigat. Mauunawaan mong ang bawat paghihintay at bawat gabing puno ng pangungulila ay hindi kailanman parusa, ito ay koreograpiyang banal. Paalala ng araw na ang pag-ibig ay hindi na kailangang hanapin, kailangang kilalanin lamang kapag dumating ito sa tamang oras. Aries, ang pusong Pilipino ay matatag ngunit maramdamin, puno ng pananampalataya kahit sa gitna ng katahimikan. Iyan ang iyong pinakadakilang biyaya. Kaya't ngayon higit kailanman, nais ng espiritu na panatilihin mo ang pananampalatayang iyon. Magsindi ng puting kandila at bulongin, kung para sa akin, ibigay mo sa tamang oras. Kapag ginawa mo ito, naglalakbay ang panginginig ng dasal mo sa daigdig na di nakikita, diretso sa kaluluwang minamanifest ka ngayon. Habang lumilipas ang mga araw, mapapansin mong lalong lumalakas ang enerhiya. Mapapalitan ng kapayapaan ang pag-aalinlangan, at mararamdaman mo ang init sa puso mo na noon ay wala. Ganito ang pakiramdam ng tunay na manifestasyon, hindi nagmamadali, hindi maingay, kundi banal. Dalawang enerhiyang nagtatagpo sa gitna ng langit. Malalaman mong nangyayari na ito kapag tumigil ka ng magtanong ng kailan at nagsimulang maramdaman ang malapit na. Sapagkat nararamdaman na ng iyong espiritu ang bagay na hindi pa naipapakita ng pisikal na mundo. Iyan ang hiwaga ng tadhana, nagsisimula ito sa damdamin bago maging katotohanan. Kaya ngayong gabi, huwag mong pagdudahan ang mga senyales. Huwag mong katakutan ang katahimikan. Huminga ka at hayaang magsalita ang koneksyon. Sapagkat saan man siya naroroon, sa ilalim ng parehong langit, nararamdaman din ng iyong soulmate ang sandaling ito, ang paghila, ang liwanag, ang di maipaliwanag na katiyakang ang pag-ibig ay papalapit na. Hindi nagmamadali ang uniberso sa mga himala. Iniaayon lamang nito ang lahat. At sa sandaling ito, Aries, ang pag-aayon na iyon ang mismong nangyayari. Banal na patnubay at ritual. Aries, kapag nagsisimulang kumilos ang uniberso, hinihiling nito ang iyong pakikibahagi, hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi ng pananampalataya. Ang koneksyon sa pagitan mo at ng iyong soulmate ay patuloy nang umaalunignig sa daigdig na hindi nakikita, ngunit tinatawag ka ngayon ng espiritu upang itanim ang enerhiyang iyon dito sa mundo. Panahon na upang ihanda mo ang iyong puso, tahanan, at espiritu upang lubos na tanggapin ang nakalaan para sa iyo. Sa tradisyong Pilipino, kapag may bagong at sagradong bagay na darating, isinasagawa natin ang paglilinis, isang uri ng espiritual na paghahanda.
Ngayong gabi, inaanyayahan kang gawin din ito. Bago sumapit ang hating gabi, magsindi ng puting kandila at ilagay ito sa malinis na lugar malapit sa bintana. Ibulong ang mga salitang ito. Uniberso, kung ang pag-ibig na ito ay para sa aking pinakamataas na kabutihan, naway ang iyong liwanag ang gumabay dito patungo sa akin sa tamang oras. Pagkatapos, maghanda ng maliit na mangkok na may asin sa dagat at bigas, mga simbolo ng kadalisayan at kasaganaan. Budburan ng kaunting butil ang paligid ng kandila habang marahan mong binibigkas ang iyong pangalan ng 3 beses. Ang simpleng gawaing ito ay nag-aalis ng mabigat na enerhiya, nagpapagaan ng damdamin, at nagbubukas ng pintuan para sa mga basbas ng langit. Kung may papel ka, isulat ang mga salitang, "Handa na akong tanggapin ang banal na pag-ibig." Ilagay ito sa ilalim ng mangkok. Iwan ito magdamag. Pagsikat ng araw, itapon ang asin at bigas sa umaagos na tubig, simbolo ng pagpapakawala sa nakaraan, upang ang matitira lamang ay ang tunay na itinakda para sa iyo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang intensyon ang tulay sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Kapag ang mga salita mo ay binigkas ng may pananampalataya, nakikinig ang kalangitan. Aries, ang ritual na ito ay hindi mahika, ito ay pagkakahanay. Isa itong paraan ng pagsasabing sa uniberso, handa na akong matagpuan. At kapag ginawa mo ito ng bukas ang puso, darating ang pag-ibig, tahimik, maganda, at sa tamang oras na itinakda ng langit. Aries, habang nagtatapos ang sagradong mensaheng ito, huminga ka ng malalim at hayaang manahimik ang iyong puso. Lahat ng naramdaman mo ngayong gabi, ang kilabot, ang init, ang tahimik na katiyakan, hindi ito mga pagkakataon lang. Mga kumpirmasyon ito. Ginagabayan ka, pinoprotektahan, at inihahanda para sa pag-ibig na isinulat bago pa man nagsimula ang panahon. Sa paniniwalang Filipino, kapag tumigil na sa pagkislap ang apoy ng kandila at naging matatag ang liwanag nito, ibig sabihin ay naihatid na ng espiritu ang mensahe. Tignan mo ngayon ang iyong kandila, mapapansin mong payapa na ang kanyang apoy. Iyan ang senyales. Nagbago na ang enerhiya sa paligid mo. Narinig na ng uniberso ang iyong bulong.